Gandang morning mga amigo. Ayan o, umagang umaga, pawis na pawis tayo. Kasi naglilinis tayo ngayon mga amigo, kasi isang buwan na ang nakalipas nung dumaan ang Bagyong Opong sa lugar ng Masbate, pagkapaita. So ito, tingnan nyo yung ginagawa namin ngayon ni Idol Carlo. Naglilinis kami mga lodi. So ayan mga amigo, yan kahapon pa hanggang ngayon, nagsusunog kami at marami pang kahoy dito. Naayusin namin ni Carlo kasi ang daming ang na-damage, no? Ang daming na-damage na puno dito sa amin mga amigo. At ito, tingnan nyo naman yung nyog. Yan. Ha, ayun oh, naputol yung ulo ng nyog. Ay nako. So andun si Carlo. Naayos niya yung puno rin na nabuwal. Kita niyo. So kahapon pa hanggang ngayon naglilinis kami para malinis namin itong area dito. Aha. Ay, kaway kaya na. Yala, may gawa kitan bisita. Boss. Kaway kaway na sa atin no. Ayan no. So ayan mga amigo. So lilinisin namin ni Carlo ito kasi dito kami gagawa ng FPJ ni Carlo pagkapaita. So grabe. Grabe yung dinamage ni Bagyong Opong. Grabing kalat na iniwan pagkapaita. Tag ito. Yan, ayan oh, putol. Ito yung sanga niya. Tapos buti na lang itong mga puno, yung nyug. Oh, yan, hindi naputol. Tapos dito sa likod, kita nyo naman mga amigo, marami pang puno dito ang dinali ni Bagyong Opong. Yan. Kita nyo yan? Oh. Oh, ah. Tapos ito may puno pa dito. Oh. Yun. Kami talagang sinalanta si Bagyong Opong mga amigo. Yan. Kita nyo yan? <laughs> Napakalakas ang bagyo pagkapaita. So mag-aayos muna kami dito ni Carlo kasi dito kami gagawa ng pelikula niya pagkapaita. Ang dami kami susunugin ni Idol Carlo pagkapaita. Nakakatuwa talaga yung Bagyong Opong mga lodi. Kasi ang lalaking puno, kaya niyang buwalin pagkapaita. Oh. Ayan. So itong area dito, dito kami gumagawa ng content ni Idol Carlo. Kaya lang ngayon, ito, napakadumi. Kasi ang daming puno na nadali pagkapaita. Ayan oh. Ayan si Carlo. Oh, paspas. Yan, siya mag-utod, ako ang mag alsa sa niya mga inutudan tapos idabok ta dito, no. Yan, dami kami susunugin ngayon pagkapaita.
O, sa mga naghahanap gali dida san majojowa, ano, adi si Carlo, i-PM nyo na. Para naman mapag-usapan dayon kay kung nano man la niya na, largada buwas, ano, boss?
Si Nonoy, oh.
Kala.
Si Nonoy, may Si Nonoy.
Boss, Ano, manawagan ka na, boss?
Kung sino man ang <laughs> mga single na, i-PM nyo na ako kay agad-agad, oras-oras.
Iya, iya.
Agad ako.
Yeah.
<laughs> Kasi wala pa mas.
<laughs> Kita nyo na, mga amigo. Yan, kahapon, grabe. Damo kaming kahoy na indabok. Ini, dili na namon ini dabok para magamit naton, ano, kung in case emergency. Yan, basi magpalitsyon na natong kapitbahay, di i-donate na lang. <laughs> Yan. So, dito sa kabila, mga amigo, marami din nadali dyan. Yan. Eh, grabe gani. So, siguro, hindi ito madali-dali matapos, mga amigo. Kasi nga, ang daming ano talaga, ang daming kalat na iniwan si Bagyong Opong. Ay, grabe. So, ayan, mga amigo, pauwi na kita kay medyo makapoy na. Pagkapaita. Grabe, nakakatrauma talaga yung Bagyong Opong, mga amigo. Maraming puno, maraming bahay, at maraming poste ang dinali ni Bagyong Opong. Talagang nakakatrauma. Pero ang nakakatrauma, mga amigo, ang ayuda, pagkapaita. <laughs> Yan. Kaya pag dumating ang ano, bagyo ulit, yan, dapat ano, alerto na tayo, no? Dapat ayusin na natin yung ating mga bahay para hindi agad masira. Kasi pag nasira, nako, wala tayong aasahan na ayuda, pagkapaita. Ay, nako. Lahat dinaanan ni Bagyong Opong, pero yung ayuda, dala lang yung dinaanan niya. Hindi lahat, pagkapaita. Ang shoutout na lang sa ating mga kababayan Masbateño, no? Yan, saan sulok ka man ng mundo, mapa-Luzon, Visayas at Mindanao ka man, mega shoutout. At kung hindi ka pa nakapag-follow, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At huwag niyo kalimutan na i-share yung ating video. At syempre, suportahan nyo yung ating YouTube channel, Dodzkie Moto Vlog. Yan, kasi meron tayong mga video doon na ina-upload sa YouTube na minsan wala dito sa Facebook. Ayan, mga amigo, imbuligan na kita ni Adrian, no? Ay, grabe ini na bata ini. Amo ini mga maayo na bata, no? Bata pa, maaram na magbulig. Yan, parehas kay Idol Carlo.
Ayan, parehas sa atong gwapo na idolo, si Carlo. Boss, kaway-kaway na, boss. Ayan, no. Yan, mga pira ka adlaw kaya ini matatapos, boss? Ha? Pero isip ko, boss, madali man la ini matapos dayon. Madali lang ini matapos kung sunugon ta. <laughs> Ano, gusto mo sunugon ta? Damay ta na ang kapitbahay. <laughs> So, ayan mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video, ano, kasi marami pa kaming aayusin ni Idol Carlo pagkapaita, oh. Yan, dami pa kaming lilinisan dito. At baka, ano pa, baka bukas pa ito matatapos pagkapaita. So, paano? Bye-bye.